RHENZ ABANDO, isa sa mga player na ngayon ay putok na putok ang pangalan sa larangan ng Basketball League. Hindi lamang dito sa Pinas, kung hindi sa ibang bansa rin. Isinilang taong 1998 at nagmula sa lugar ng La Union. Dito isinilang ang isang binata na ngayon ay pride ng Pilipinas. Ito ay may height na 6.2 feet na masasabing sapat na sukat para maging isang all-around player sa loob ng court. Makikita sa laro nito na hindi lamang sa labas kung hindi kaya nitong makipagsabayan sa mga bakulaw sa loob ng court. At bago nga makilala itong si Lakay, ay naglaro muna ito sa kanilang paaralan bilang isang varsity player. At dito nga ay nakitaan ng potensyal bilang isang magaling na manlalaro itong si Lakay ng isang kilalang coach na si Coach Aldin Ayo, at kinuha itong si RHENZ para maglaro sa UST Growling Tigers hanggang sa ito nga ay namayagpag at nakatapat pa nga nito ang player na si Thirdy Ravena na nooy namamayagpag rin ng pangalan sa team ng Ateneo. At tinawag pa nga itong si RHENZ ABANDO na banta sa buong liga ng NCAA Season 82 dahil na rin sa pambihirang lakas na nakita ng ibang mga player sa kanya. At matapos ang mahabang paglalaro nito sa UST ay nalipat naman ito para maglaro sa Letran at dito niya nakuha ang una nitong championship game. At matapos nga ang yugto nito sa NCAA ay dito na pala magsisimula ang panibago nitong yugto sa liga. Matapos nga na itong si RHENZ ay mag-sign ng 1-year contract sa Anyang KGC, isang Korean Basketball League o KBL, matapos nga na itong si Lakay ay operan ng 237 million won o mahigit sa 13.89 million pesos sa isang kontrata lamang nito sa team na kumuha dito. Ito ang pinakamalaking offer para sa isang Asian import at hindi naman ito pinagsisihan ng team ni Abando dahil sa unang taon nito sa paglalaro sa Anyang KGC ay nakuha nila ang tropeyo bilang champion sa season na iyon. Dahil yan sa napakalaking tulong na ginawa ng ating pambato na si RHENZ ABANDO. Nakapagbigay ito ng napakagandang performance para sa isang taon lamang nitong paglalaro sa KBL League, na dahilan kung bakit ang apelyidong Abando ay talagang tumatatak sa mga tao at manonood. At ito nga lang ginanap na FIBA World Cup ay nabilang ito sa manlalaro na lalaban para sa ating bansa kasama ang team ng Gilas Pilipinas. Nakakalungkot lamang dahil sa ilang game na meron ng Gilas ay mangilang beses lamang pinagkatiwalaan itong si RHENZ ABANDO. Nakakalungkot na sa kanyang sariling bansa ay hindi niya nakuha ang simpatya ng kanyang coach, pero sa oras naman na pumasok itong si Lakay sa loob ng court ay hindi pwedeng walang ipakitang napakagandang performance ang player na ito. Mula sa 3-point shooting, perimeter shot, and posterized dunk. Lalo na hindi mawawala ang magandang depensa nito mapalabas o loob. Kaya naman kahit pa ang mga NBA player na nakatapat nito ay napahanga nito sa kanyang abilidad bilang all-around player matapos nga ang FIBA World Cup. And by the way, usapang FIBA World Cup ay tinapos na nga ng bansang Germany ang laban matapos na talunin nila ang 2 times champion na team ng Serbia. Nagtala ang dalawang team ng 83-77, panalo ang Germany. Dala nila ang tropeyo sa kanilang bansa at Dennis Schroeder na player ng isang sikat na NBA team, ang Lakers, ang final MVP sa ginanap na FIBA World Cup 2023. Dito nga yan sa ating bansang Pilipinas. At balik nga tayo sa ating pride na si RHENZ ABANDO. Usap-usapan ngayon na maaari nga kaya na makapasok ito sa NBA at di lamang yan dahil sa isa sa pinakasikat at malakas na team ng Golden State Warriors. Dahil nga yan sa isang coach na nakita ang potensyal nito sa paglalaro at kung sakaling makapasok itong sila kay sa NBA ay isang history ang magagawa nito bilang kauna-unahang pure-blooded Pinoy na makakapasok sa NBA, ang pinakamalaking liga ng basketball sa buong mundo. Kaya naman patuloy nating suportahan ang ating kababayan na si RHENZ ABANDO, ang high flyer ng Gilas Pilipinas. Maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, ngunit buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.